Ay di kaya ito na nga ho, nandito na kami sa may amin at padung na din po kami. At ari nga po pala yung mga ibang manunulubangan ng pinsan namin. At yan po nga po pala kami sa probinsya at tuloy-tuloy pa po ang mga bayanihan dito sa amin. Pagkadoon po namin, hinila po dyan ang bangka para maitaas po namin at maibaba ang mga gamit. At yung binuhat pong yun, ayun po yung mga isdang sari-sari. At ito naman, binababa naman ng styrofoam para madala yung mga ibang gamit at ayun po yung mga ibang isda na huli namin. Kaya naman po ay tulong-tulong naman ho pagtataas ng bangkang ito. Na ito nga po palang bangka namin ay kay Boss Aga na pinagagamit sa amin. Kami nga po pala ay galing sa Marinduque. Papaano kami naman po ho ay nakahuli. At sari-saring isda naman ho ang aming nahuli at ayan naman po, tinaas naman ho ni Kuya Ipoy ang tanasya. Ang huli namin naman ho diyan tanasya ay tatatlo lang ho at ang pack namin po ay ilan at mas madami po ay mga kanduli. Pasalamat pa rin po kami kay Lord kahit papano ay nakahuli at hindi naman po kami nalugi. Ito lang po kami sa tabing dagat, nagbibigayan lang po at tuloy-tuloy pa rin po ang bayanihan. At ayun nga po pala si Boss Toyo ng Taiwan, at shout out sa iyo, boss, na nagbili ng ating tanasya at talagang tinitingnan-tingnan pa kung may laman, aba, aba, aba. Shout out nga po pala sa mga nag-usong ng aming bangka at kami nga po pala nakauwi ay alas 2 na ng hapon at ayun nga po pala, buhat-buhat ko pa rin po ang aming huling sari-saring isda. Thank you for watching.